Ito na yung pangalawang dive namin ni Kadabis Rico mga kapaders. Hanap tayong isda. Na ito, lapu-lapu, kauser. Lagatak. Naglipat kami ng kabilang bahura, hindi magkasinong kalayuan. Pabor sa agos sa aming langoy ngayon. Papunta dun sa unang dive kanina aming sinisidan. Pagkakataon ito ngayong gabi mga kapaders dahil mapanain dito sa bahura. Magtsatsaga kami ngayon. Hanap pa tayo ng isda. Nasaan kaya dito? Nandito sa butas may nakasuot mga kapaders. Na ito. Ay, naharangan pa ng kulapo. Na ito na. Lapu-lapu ulit mga kapaders. Kauser na naman. Ayos itong pandaradagdag sa unang dive kanina. Hanap na naman tayo. Na ito, suga mga kapaders. Andito sa butas may nakasuot. Kauser uli. Ayos to. Kwartan linaw na ito bukas. Salamat Lord. Maraming lapu-lapu. Sudsud ang kauser rito sa bahura aming naapana ngayon. Hanap tayo uli. Na ito, mayroong kasag na kinainan. Uy, naro sa butas. Pugita. Ating sungkitin mga kapaders, ating palabasin. Kinikiliti lang niya sa kilikili. Wag lang ang kilikili ng tao at baka may putok. Sasabog tayo na yan. Ayan mga kapaders, malabas na. Dahan-dahan na gumagapang palabas. Ayan, lumabas ka na dyan. Nakatagka yung sima ng pana ko sa kanyang galamay. Ayan, malabas na mga kapaders. Hindi ko na gagalawin ang pana ko. Ayan na, malabas na. Hilahin ko. Huli ka ngayon. Na ito na. Medium na ito mga kapaders, panag 1 kilo. Another 100 ng kilo, ganitong kalaking pugita, panag 1 kilo mga kapaders. Medium na ito, sizing. Ayos na rin ito pandaradagdag, pambigas. Hanap tayo ng isda. Dito sa butas, naron, kausir na naman, lapu-lapu. Gitik, sentido ang tama. Wala yata ditong ibang isda, halos lapu-lapu. Ayos itong pagtiyagaan, maganda itong presyo bukas. Presyong barato, another 130 ang kilo. Hanapan ko pa. Na ito, mag-asawang taligbago, ating dudubulin. Bali dalawa mga kapaders, isang panaan. Parehas malapad na naman ito. Ayos na itong pandaradagdag. Sa susunod na araw, ito man ang lulutuin ko. Mamukbang tayo ng taligbagong sinabawan. Hanap pa tayo ng isda. Yung pana ko bagong hasa kanina bago ako sumisid ng panibagong pangalawang dive. Wala ditong isda. Uy, na ito, nakasuot. Labas ang ulo. Kauser na naman uli mga kapaders. Ayan, arimuhan ang huli kong kauser. Ayos na ito. Ganitong isda, pag ito bagsak kilo mga kapaders, maganda ang kulay na ito. Halos nagkukulay orange. Tuwa na naman bukas ang bagang ng buyer na ito pag nakita ang aming huling isda. Naroon, pumana si Kadabis Rico ng mag-asawang taligbago, nadubol mga kapaders. Ayos, ako naman daw. Ay na, ito pa.
Ay, mga kapaders, ito yung kabit. At yung mag-asawa na palit si Rico, ito yung kabit, sinusubok-subok na naman. Ayan o, bali tatlo mga kapaders, dalawang panaan. Nahuli ni Kadebs Rico yung mag-asawang taligbago at ang kabit naman nahuli ko. Uso yan ngayon, sayang ang tato. Hanap tayo uli, naroon, lapu-lapu uli. Kauser uli mga kapaders, or liglig. Naharangan pa ng kulapo. Nahan na yun, na ito hindi lumayas. Gitik, sentido ang tama kapaders. Maganda ang sukat ng kauser, malaki. Ganito kalaki ang pinakamagandang sukat ng kauser. Hanap tayo uli. Oy, na ito, malaking alatan mga kapaders, ating gigitikin. Sentido ang tama. Ayan mga kapaders, so busog-busog. Ito hindi ito busog, ito'y puro taba ang laman na ito. Bukas ng umaga, ibubukod ko ito, pang ulam sa hapunanan. Matisting ako ng ihaw bukas. Hanapan ko uli na ito, dalawang isda mga kapaders. Ito sa akin, kauser. Gitik, yun. Dinuplasan pa yung taligbago, piyan ni Kadebis Rico. Lalo sa kulapuhan, tumago. Ako ang mapana mga kapaders. Hindi pa tinamaan. Ah, mali yan, sayang pa. Makapal pa naman ang kulapo dito. Ay, wala na yun, nakatago na yun. Hanap na lang tayo ng ibang isdang mapana. Andito may nakasuot. Oy, surahan mga kapaders. Ayos ito, ang pambinta. Gitik. Ay hamal yan, nagkautot na naman ako. Iba talaga pag mahangin ante yan. Sabog ang utot, sayang ang tato. Nakachamba man ng isang surahan, ayos itong pambinta. Hanap na naman tayong isda. Naroon, kausir mga kapaders. Nakasuot. Lagata ka dyan. Ayos na ito. Kwartang linaw na naman. Napaganda aming nalipatan na bahura. Halos kausir ang laman ng bahura. Dito lang kami paikot-ikot sa panabihan ng bahura. At na ito pa, taligbago. Mag-asawa mga kapaders. Hindi na dubol. Sayang pa yung isa. Ay hamal yan. Nasa na kayong kaasawang yun? Ating hanapin mga kapaders, kakasako ang pana. At baka makita ko, papanain natin kaagad. Ah, ito yung kaasawa. Nakita ko rin. Sana tamaan ito. Yun lang. Ating ulitin mga kapaders. Na ito, dinuduplasan at di ko makita ang dulo ng pana. Sala na naman. Ulitin ko uli. Sala na naman. Na ito, panglimang pana. Sisiguraduhin ko nang mahuli ka na. Ayan mga kapaders, nagitik. Sinintido ko na. Nakita na niya dulo ng pana ako ba yun ang sima, hindi nakatagos. Ang tumama lang ay dulo. Hanap tayo uling isda. Pakita kayo at matyaga-tyaga kami ngayon kahit maliwanag ang buwan. Na ito, kanuping malaki mga kapaders. Huli ka dyan. Ayos na ito. Malaking pandaradagdag ito mga kapaders. Ayan, malaking kanuping. Ito yung isang klaseng kanuping na malapad. Ito yung mahal sa Malabon. Pag yung tinatawag na bilugan, medyo mahaba ang presyo ng mga kapaders. 70 at ang kilo na sa Malabon. Dito sa amin ang kilo na yun, 30 lang. Hinihingi lang minsan. Hanap na naman tayo. Nasa na kayo? Pakita kayo sa akin. Na ito pa mga kapaders, malaking kanuping na uli.
Sentido ang tama, gitik. Maganda talaga ang isda pag nagigitik. Malinis at maganda sa bintahan. At pag sa parteng katawan kaya tinamaan, palagparaikot, napunit, reject na. Hanap tayo ulit mga kapaders. Ayan dito na naman, maganda ang bahura. Walang kulapo, mayroon man madalang. Na ito, alata, nakasuot. Alas yan suga, ayan tayo. Madudubol ka dyan. Itong papanain kong malaking alatan, ikaw madudubol. Tatlong klaseng isda pala napana ako, alatan, taligbago, saka kauser. Hanapan ko uli mga kapaders. Naroon, malaking bigan or matampusa atin lalapitan. Papasiguruhin ko at medyo mailap mga kapaders. Ayan. Sala, hindi tinamaan. Ulitin ko. Huli ka na dyan. Ayos na ito mga kapaders. Yun o, tinamaan kayo na sa unang pana, dinuplasan lang sa parteng batok. Ginigiti ko sana, kaya lang nakailag. Hanap tayo uli. Pakita kayo, naroon mga kapaders. Malaking alatan uli. Oy, maamo. Ay, tumago pa. Huli ka sa akin. Sentido ang tama. Gitik na naman mga kapaders uli. Ito, mas malaki ito. Ito ang ibubukod kong pang ulam. Yung isa pambinta na lang iyon. Naroon, malaking nukos mga kapaders. Atin lalapitan, kaya lang mailap. Sige lang, papalayo sa atin. Bukas, lulutuin ko ito pag ito nahuli ko ngayon. Catch and cook tayo bukas. Yun. Ating nahuli, ulam ka bukas. Aadubuhin kita. Maluto tayo bukas ng ganitong nukos. Nakakamiss na naman ang nukos na niluto. Yun, na ito mga kapaders, ito ang mas masarap. Ay, sigurado ka sa akin bukas. Nahuli ni Kadabis Rico, alimangong dagat mga kapaders. Ito yung natural na alimango, yung nalaki sa ilog. Malayo ang narating ng alimango ito. Ay inay, laki nito mga kapaders. Estimate ko na yan, sobrang 1 kilo, mataba pa naman. Babaeng alimango ito. Bayan, ang kanyang dibdib malapad. Abangan nyo mga kapaders, lulutuin ko ito bukas. Catch and cook, nukos at alimango ating lulutuin bukas. Ngayon lang ako makakain ng alimango na naman sa tagal ng panahon. Buti at nakahuli si Kadebis Rico. Kadebis Rico, alburin ko sa'yo bukas yan. Ako ang maulam. Hanap na naman tayong isda. Nasaan kaya dito? Na ito, danggit. Huli ka dyan. Matago pa sa kulapo. Ang isda pala pagbubuwan, hindi natutulog, nangangain. Kaya pala mabilis lumaki ang isda. At naroon pa, nakahuli si Kadebs Rico ng malaking liglig mga kapaders. Ayan, ang kanyang pana, disima, yung salbatana kaya nawala nung isang gabi. Ako naman ang mga pana, dito sa ilalim ng sayap, ating silipin. Naroon mga kapaders, may isda. Kanuping. Madudubol pa yung paso. Hanapan ko uli, baka mayroon pang kasamahan ito. Kakaskulok ang pana mga kapaders. Na ito pa yung kasamahan, kauser or liglig nakasuot. Huli ka dyan. Bali dalawa mga kapaders. Kanuping sa liglig, magkaiba ang presyo na yan. Ang kanuping ang kilo 130, ang lapu-lapu naman ang kilo 150. Hanap tayo uli mga kapaders. Nasaan kaya dito ang isda sa kulapuhan? Na ito, kanuping nakatago. Lagatak, gitik na naman mga kapaders. Ayos itong pandaradagdag na naman. Hanapan ko pa, baka mayroong kasamahan. Doon sa butas atin silipin. Naroon, solid mga kapaders. Uwan-uwan na solid.
Huli ka dyan. Sayang pa. Nakabunot. Andito pa may nakasuot pang isda sa butas. Ating alisin ang kulapo. Naharangan mga kapaders, hindi natin makita. Na ito. Lagata ka dyan. Gitik na naman. Kanuping ang pumalit na nagpakita sa atin ngayon. Sunod-sunod ang kanuping. Hanapan ko pa. Pakita na kayo sa akin. Na ito, taligbago, nakatago. Huli ka dyan. Uy, sayang isa mga kapaders. May dalawa pala yun. Nakatakas yung isa. Hindi ko napansin. Sayang lugod. Na ito, tumago laang. Bali dalawa mga kapaders. Butit nakita ko pa. Ito yung kaya nakalayas. Hindi ko napansin. Hanapan ko ulit mga kapaders. Nasaan pa? Pakita kayo. Na ito, taligbago. Lagata ka dyan. Nasaan pang kasamahan na ito ating hanapin. Dahan-dahan tayo na lang yung mga kapaders at baka man nakasuot laang. Hirap makita ang taligbago pag makulapo, nakatago laang. Na ito pa mga kapaders, taligbago ulit na naman. Bali dalawa, mag-asawa. Na ito nakatago sa kulapo. Na ito na, papanain ko na. Huli ka dyan. Mayroon pang isa mga kapaders, naroon sa unahan, nakita ninyo. Nasa butas, nakasuot. Ito oh, yung isa. Bali tatlo mga kapaders. Lahat taligbago, parehas ang laki. Nagparaikot pa sa stainless ang pana ko. Hanap tayo uli. Na ito pa mga kapaders sa unahan. Taligbago na naman. Ayos na ito pandaradagdag. Sungkitin ko muna. Balagbag, ayan na. Yun, siging ikot. Ayan mga kapaders, maahon na rin kami at mauwi na. Magandang umaga sa inyong lahat mga kapaders. Na ito naming huli hanggang sa pangalawang dive. Ayos man, karamihan ay kausir ang napanamin sa pangalawang dive. Ayan, malaki mga kapaders, halos maganda ang sukat. Ayan mga alatan. Lubos ako nagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon Diyos. Kahit para paano may mga biyaya na pinapakita sa atin. At maraming salamat din sa bahura, mapanain. Unang salang mga kapaders, lapu-lapu, namula ang kasirola. Siyempre mga kapaders, ito ang mas masarap na ulam ngayon. Alimango natural mga kapaders, ayan. Sa itong mga taga-ilog na alimango. At na ito naman ang huli ko sa unang dive. Malaking balangitan mga kapaders. Ayan, mahigit 4 na kilo yan. Dadaingin ng aking tiyuin at ibibilad at pampulutan pag walang laot. Na ito naman yung timbang ng ating mga taligbago.
Yeah.
Kulang-kulang 6 na kilo mga kapaders. Ayos na yun. Hindi ko na ipakita yung kung ilang kilo yung mga liglig. Pasensya na mga kapaders. Nalibang ako dun sa malaking alimango na videohan ko kanina. Hindi ko na videohan pagtimbang. Yun mga kapaders, na ito ang airport. Paliparan ng eroplano. Ito lahat-lahat aming huli sa dalawang dive mga kapaders. Halos pili. Mahigit kalahating estero. Na ito na mga kapaders, aming huli kagabi na pinanaan. Kulambutan sa kanukos. Catch and cook tayo ngayon mga kapaders. Aadobuhin aking asawa yan. Adobo lang sa toyo, wala't wala tayong gata. Dito kaya sa isla namin, mahirap ang niyog. Ayan, tapos na rin hilis-hilisin mga kapaders, lulutuin na rin yan. Na ito nga pala yung alimang huli ni Katebis Rico mga kapaders. Ayan, hinalbor ko. At lalagain natin mamaya at ang ulam. Ito nga pala aking misis, sana all.
Naghihiwa na rin siya ng sibuyas bawang, pangsangkap sa ating adobong nukos at kulambutan. At na ito naman mga kapaders sa aming kinita, papakita ko sa inyo at kung magkano aming kinita sa dalawang dive. Na ito mga kapaders sa aming kinita lahat-lahat, 2,955, ang gastos 629. Ito ang natira, 2,326. Yan ang partihan bawat isa, 460. Ayan mga kapaders, hinihiwa ng sibuyas bawang pagkatanggal ng balat kanina. Ayan mga kapaders, siyasag na yung sibuyas bawang ng aking misis. At mamaya, panag medyo nagpula-pula na yan, ilagay na rin yung nukos. Ating papakuluan muna ng ilang minuto at para maluto ang kanyang laman.
Ayan mga
Na ito na mga kapaders. Ingat ka dyan, naputok-putok. At mamaya pagkalagay na yan, antay tayo ng mga ilang minuto. At pagkapula na yan, pag malambot na ang kanyang mga laman, pwede lagyan ng mga toyo, paminta at magic sarap.
Lahat ng magic sarap na yan. Bawasan na. Sarap ng ulam. <laughs>
Ay mga kapaders, mga ilang minuto atin antayin para pumula yung kanyang mga laman. Tatakloban naman ang takip para yung singaw ng intay hindi makasingaw.
Na ito na mga kapaders, medyo mapula na ang kanyang laman. Okay na ito. Kunti pa mga kapaders, so sige tubig pa. Na ito na ang ating alimango. Malapit na rin maluto mga kapaders, ayan na. Kulay orange na ang kulay. Isang piraso laang, puno ang kawali. Abang-abang lang pagkaluto mamaya. Makain tayo na yan. At yung misis ko, magawa ng sauce. Panlahok dyan mga kapaders para papasarapin ang luto natin. Na ito na mga kapaders, tapos nang maluto yung ating nukos at kulambutan. Masarap ito mga kapaders, medyo malapot-lapot ang kanyang sauce. Makain na tayo at nakakagutom na. Oras ngayon, alas 7 ng umaga. Na ito si Kadebs Rico, malungkot, walang jowa, iniwan. Sandok muna ako ng kanin. Ayos na ito. Kaunting kanin laang, baka tayo habila din mga kapaders. Ito naman ang ating uulamin. Ah, makakain tayo. Sarap na ito mga kapaders. Karain tayo, baradol.
Sarap. Ito yung nukos mga kapaders. Tapos ito naman yung kulambutan. Medyo makapal ang kanyang laman.
Na ito mga kapaders, kumukulo na. Luto na ito sigurado ko dahil ito ay mga ilang minuto ito nakasalang. Luto na ito. Hahanguin ko na ito baka mabad sa sabaw.
Ayan.
Mga kapaders, yung alimango. Lalagyan ng sauce. Pinagulong-gulong. Oras ngayon, alas 2 ng hapon mga kapaders. Sakto itong pang-ulam ngayong hapunan.
Ito na mga kapaders. Yan. Alimango. Itating unahin, sipit muna mga kapaders. Ayan o, laki. <laughs> Ito, nay, mataba mga kapaders. Walang pampitpit. Pa. Laman.
Sino mo kinakain na rap-rap? Sabay punas.
Wow, sarap. Wala daw tao dito kanina.
Nandun yata ako lang mama.
Ay, kalbo. 495.
Wala mabasag.
295 yata.
Ay mga kapaders, oh, mataba. Itong alimango. Taba. Ayan mga kapaders, laki oh.